Ayan.
Hello!
Shout out niyo yung ano.
Nandito kami sa Barangay Bunagan. Nandito si Daddy Frankie. Ang saya-saya namin.
So, anong gusto mo kay Daddy Frankie ngayon?
Ah, nasa sayo yan.
<laughs>
Pade.
Kaya kami nandito, sir.
Ha? Oh, kailangan ng gamot.
No, sir.
Pinapadoktor ko yan, sir.
Ayun na si Bandam.
Pinapadoktor.
Oo.
Oh, sige, bigyan kita pambiling gamot, ah.
Bandam. Yan po yung
Opo, walang anuman po. Ay, sarap naman. <laughs>
Daddy Frankie, sana naman ako din. Bigyan mo kami ng silp.
Ma'am, eto pang merienda. 1, 2, 3, 4.
Kasi matino lang siya.
Panalangin ko. Ay, salamat, sir.
Salamat, sir.
<laughs> Kamusta po?
Nakita ka na namin ng personal.
Kamusta na? Hello po.
Hello po.
Lagi akong nagpapalo sa'yo, sir.
Hello po. <laughs>
Buti na lang.
Ikaw nakikita ko doon sa ano, sa
Pinanalangin ko sa Lord ka.
Ah, pinalangin niyo.
Pupunta kayo dito.
<laughs> Thank you po, thank you po.
Opo. Totoo po.
Saan ang bahay niyo, Nay?
Ikaw talaga, sir, ha?
Doon sa ano, sir, doon, dyan.
Salamat.
Ha? Bakit umiiyak ka, Nay?
Pumunta kayo dito, sir.
Eh, wala.
Ha?
<laughs> Kayo pala, sir. Kayo pala ang ano.
<laughs>
Nagkatotoo yung panalangin ko, sir.
Ngayon lang kita, ano, sir, nakita ng personal, pero napapanood kita.
Ha? Napapanood mo ako.
Opo, sir.
Nakita mo personal kaya ako umiiyak.
Ngayon, opo, sir.
Oh, kaya tuwang-tuwa ako at nakapasyal ka dito, sir.
<laughs> Natuwa.
Ha? Ha?
Ako po yung asawa ng kapitan, pero kami ang mahirap dito, sir.
Ay! Ay!
Mga kapitan. <laughs> Totoo yun, totoo yun.
Delikado! <laughs>
Hindi walang problema, sir.
Salamat, Kapitana. Salamat.
Opo.
Ganon, si Kapitana hindi napakilala ka agad.
Oh, laki. Hindi naman nakakaya naman.
<laughs> Nice meeting you, madam. <laughs> Thank you so much po. Salamat.
Tuwang-tuwa tuloy ako, sir. Na nakapasyal ka dito sa amin.
<laughs>
Nagkatotoo pala yung ano, panalangin ko, sir.
Ano ba panalangin mo?
Nasabi ko, pupunta kayo dito sa barangay namin.
No?
Nagkatotoo.
<laughs> Ano ba barangay to?
Bunagan po, sir.
Bunagan, mga Taram.
Mga taram, Pangasinan. Oh.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ganun ba talaga dito, mga kababayan? Napaka-humble ng mga tao, no? Hindi ko alam. Kaya shout out po sa lahat ng mga kababayan natin, mga kabarangay natin dito sa mga Taram, no?
Kaya sabi ko, oh, nagkatotoo nga.
Si Kap. <laughs>
Opo, sir.
Si Daddy Frankie yan.
<laughs> Nagkatotoo. Sabi mo, nilakay ko, buti kung pupunta dito si Sir Frankie, sabi pa sa akin, hindi papunta dito yon.
Hindi daw.
Oo.
Nagkatotoo nga.
<laughs> Pupunta kami.
Daddy Frankie, tagahanga mo number one!
Ay! Ay, hello po. <laughs>
Palagi kitang, ano, pinapanood.
Oo, salamat po.
Akala ko nga, sir, kapiki kayo doon sa may picture nyo eh.
Oo, bakit?
Eh, totoo pala.
Mag-iingat po kayo sa mga dami talagang scammer, opo.
Ang dami talaga. Sabi ko, totoo kaya ito?
Hello po.
Napapanood kila na yung
Oo, oo. <laughs>
Salamat at sa Diyos, nandito ka, sir.
Oo, sige. Ah, lahat naman pupuntahan namin, kaya lang hindi kaya sabay-sabay, no? Basta one at a time. Kaya thanks to God, nakarating ako dito. At salamat sa mainit na pagtanggap ninyo.
Maraming salamat.
Salamat sa pagsuporta nyo kay Daddy Frankie. Napakalaking karangalan po yan para sa amin. Ano po? <laughs> So, sige, puntahan natin.
Buti na lang, nakapasyal kayo dito.
Puntahan ko lang muna, no? Salamat po. Ayan, okay po.
Thank you po. I love you po. Ayan. I love you, Daddy Frankie.
I love you, Daddy Frankie.
Ayun. <laughs> Ha? Nay, kumusta si nanay?
Ito, sir.
Oh.
Mahina na.
Ha?
Hindi na makahanap ng kuwan.
Hindi makahanap ng?
Buhay. Kakabuhay niya ito yung asawa ko, sir.
Ay, asawa mo yan. Ilan po asawa nyo?
Isa lang.
Ay, isa lang.
Picture tayo, dalawa.
Ay, uy.
Sige na.
Oh, sige, sige. Asan ang camera mo? <laughs> Camera niya.
<laughs> Yung camera nila, wala akong camera.
Ayan.
Yay! Nandito si Daddy Frankie sa Bunagan.
Oh, sige, sige. Mag-hi tayo.
Uy, hello!
Ayan. Shout out nyo yung ano.
Nandito kami sa Barangay Bunagan. Nandito si Daddy Frankie. Ang saya-saya namin.
<laughs> Mga kababayan, si Kapitana to, ha. <laughs>
Kung sasabihin ko,
Umiyak.
Hello po.
sige, lakay ko ang
Ay, na, hello po. Ayan, salamat po. Oo. Hello po.
Nandito kami, ang saya-saya namin.
Magbibigay ako ng ano, para mas lalong masaya. Pang merienda.
Opo, sige, salamat.
Eh!
Yay!
Meron akong
Ha?
Daddy, mayroon akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Di ba inano kita, pinalok kita?
Ha?
Di ba yung ate ko na may ano, may sakit? Yung na-stroke?
Ano sakit? Ah, nasaan?
Nasa Malasiqui nga.
Ayan.
Daddy Frankie,
Oo.
Ah.
nag-meet naman tayo.
Oo.
Alam ko yung ano, yung dito sa may Kategan, yung walang paa, walang kamay.
Oh, <laughs> nakita
Sino yun?
Yon, intabayan ko yon.
namin yon.
Yon yung nagpapalaba dito sa harap ng ano, simbahan dito sa mga Tarem.
Mm. Mm.
Halika dito, Bandam.
Yung may yung pumunta ng pistahan na sinasama mo na na pupunta sa bahay.
Mm. Nga si George ba yun? George?
Oo, na may girlfriend daw siya.
Si Bandam, si Bandam. Ayun oh.
Opo.
Ah, pumunta ka doon sa pistahan.
Mm.
Ah, di ba pumunta kayo, hinatid mo siya.
Opo. Opo.
Ah, yon.
Ah, napanood mo yon.
Ay, nakapalo ako sa'yo.
So, anong gusto mo kay Daddy Frankie ngayon?
Ah, nasa sayo yan.
Ah! <laughs>
Dade,
Kaya kami
Ha?
oh, wala naman tayo ata cellphone.
nandito sa Daddy Frankie.
Eh, tingnan mo yung cellphone ko.
Oo.
Oh.
Oh, saan? Patingin.
Walang load, pare.
Kami.
Oh! <laughs>
<laughs>
Ah, Dade.
O, patay tayo. Wala akong dalang cellphone eh.
Ah, ay Mare.
Ha?
Paano yan?
Yung manukan natin, nandyan yung mga sundalo.
Oo nga.
Mm-mm.
Kaya nga hinintay ko pa si Daddy Frankie, ngayon ko lang nakita.
Ah, Daddy Frankie.
Sa sunod na pagkikita natin, sir, no?
Di ba, marami pa namang araw yan.
Ah.
Para ano, makita, may dala akong cellphone, bigyan kita, palitan natin yan.
Ah. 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 Pero
Sabi ni Daddy Frankie, wala akong yung cellphone ko, sirang-sira na.
Wala. Pwede ba yung kapitana walang cellphone?
Oo, kami lang mahirap dito ng kapitan.
Daddy Frankie.
Ha?
Totoo yan, kaya magtanong kayo dito, oh.
Ah, followers mo ako na matagal.
Opo.
Hindi ko maniwala sa na Daddy
Lahat ng mga followers mo,
Opo.
Frankie. Lagi kita
binabantayan ko yan.
Oo, sige, sir.
Nagpapalo ako dyan.
pinapalo eh.
Sige, sir, pag nagkita tayo ulit, ha, bigyan kita cellphone.
Ah. Ah. Ah.
No?
Ah.
Balik ka ulit, Daddy Frankie, ah.
Daddy Frankie, balik ka ulit ha.
Opo, opo.
Kailan?
Oh.
Kailan ka babalik?
Ah, hindi ko lang masabi, babalik ako dito. No?
Sir, hingi ako sanang ano, ng picture.
Sana wala ko na.
Hintay kapitana.
Ha?
Ha?
Sir, hingi ako
Oo,
Talaga si Army.
sana ng
Ha?
sige, pupunta tayo mamaya.
tulong yung
Inaano ko pa si Daddy Frankie kasi nandito
Bili ka ng?
gamot niya.
siya.
Anong nangyari sa paa mo?
Eczema, sir.
Ay, eczema.
Oo, nakainom na eh.
Ay, nako, sir.
Matagal
Anong gamot niyan?
Hindi yung kasama si ano, si yung bulol-bulol, si...
matagal na ito, sir.
Oh, kailangan ng gamot.
No, sir.
Pinapadoktor ko yan, sir.
Ayun na si Vandam.
Pinapadoktor.
Oo.
Oh, sige, bigyan kita pambiling gamot, ah.
Vandam.
Ayan, oh.
Ayan. Oh, ayan na.
Oh, salamat, sir.
Ha? Walang anuman.
Ako na yung Daddy Frankie.
Maraming
Kami ba?
Ha?
salamat, sir.
Bigyan mo kami pambili
Opo, walang anuman po. Ay, sarap naman. <laughs>
Daddy Frankie, sana naman ako din. Bigyan mo kami ng cellphone.
Ah, bigyan ko kayong cellphone.
Yung cellphone. Tawala akong sira yung cellphone ko.
Sige, sige.
Pag inaano kita sa Facebook, ano, nagaganon yung cellphone ko, oh.
Sige, sige.
Oh.
Oo. Sige po.
Parang ano, nabasa kasi yun.
Oo. Hayaan nyo, pagbalik ko dito, pag may dala akong cellphone, ha? Wala kasi akong dalang cellphone ngayon. Ang dala ko lang ngayon, pang merienda.
Sana magdala ka, sir. Oh, sige, bigyan mo kami ng Yes!
Pwede ba yun, pang merienda? I love you, Daddy Frankie!
Yes, I love you, Daddy Frankie!
Ayun.
Masaya kami!
<laughs> Okay, sino maghahawak?
Nakita ka namin ngayon.
Para sa inyong lahat ito ibibigay ko, ha?
Oh, lahat. Oh, sige, kako na lang.
Kay Kapitana.
Daddy Frankie, pagbalik mo dito, baka wala na kami. Uwi na kami ng Bicol.
Ay,
Ah, Daddy Frankie!
Oh.
pupuntahan kita sa Bicol!
Pala. Ah! Oh, sige, tama na lang, sir.
Oh! <laughs>
Daddy Frankie, yung sinasabi ko sa'yo, ah, yung ate ko doon sa Malasiqui, ah.
Oo. Oh, pagbalik ko po. Oh.
Ha?
Basta isa-isa lang kasi ang dami nyo eh.
Oo nga.
Oh. Okay? I love you, Daddy Frankie!
I love you, Daddy Frankie!
I love you, Daddy Frankie!
<laughs>
Maraming salamat!
Sana makarating ka sa Bicol kasi mapingit lang siya.
Okay, ma'am, eto pang merienda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Parang malungkot.
Yay!
Bawiin ko na. <laughs> O, dagdagan pa natin.
Masaya kami! Masaya kami, Daddy Frankie!
Yeah!
Yeah, thank you very much!
Oh, walang ano man po, ano?
Ah, sige, thank you!
Ayan, maraming maraming salamat, no?
Daddy Frankie, puntahan mo ako sa Bicol.
Oo, saan ka sa Bicol?
Huwag mo kakalimutan, Daddy Frankie, ah!
Sa Camarines Sur, sa Canaman.
Sa Dait yata eh.
Canaman, Daddy Frankie, sa malapit sa Naga.
Ibibili natin ang merienda to. Yay, bibilang kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oh. No. Pat. 5.
Oh, lima!
5,000.
Binigay ni Daddy Frankie!
1,000.
Ayan.
Thank
Maraming salamat, Daddy
Okay.
you, Daddy Frankie.
Frankie!
Nay, masaya po ba kayo na nakarating ang Team Daddy Frankie?
Opo! Masayang masaya, kaya nga hindi na ako umalis eh.
<laughs>
Daddy Frankie, makikita ako doon sa ano, sa Malasiqui.
Ay!
<laughs> Taga Malasiqui yan, di ba?
<laughs>
Taga Malasiqui ka, sir?
Opo, opo.
Oh, kasi lagi kitang nakikita eh.
Ayan. O, sige, shout out natin yung mga barangay opisyalis natin dito.
Doon sa, oh. Yehey!
Mapapanood nila to, mga barangay opisyal.
Oh, mapapanood nila talaga.
Ha?
Uy, nakakaya yatang humingi ako ah.
Hindi! Ano? Kanina pa tayo nagganyan-ganyanan, may...
Yeah. Parang nahihiya ako sa binigay mo sa sir ah.
<laughs> Ha?
Anong gagawin ko dito ay?
Ha? Bahala na po kayo.
Ilan kayo dito?
Ha? So, salamat po.
Maraming salamat, Daddy Frankie!
Oh, may pupunta na. Thank you po, thank you po.
Sana balik ka na naman ah! Thank you, Daddy Frankie! Salamat! I love you all!
Thank you po.
Saya-saya namin.
Thank you, Nay. Thank you po.
Marami kang natulungan sa amin, sir.
Thank you po. Nay, thank you po.
Salamat po, Daddy.
Salamat. Nay, thank you po. Salamat po ah. Thank you, thank you. Thank you. Thank you po.
Saan mo ko sa Bicol, ah?
Salamat po. Salamat tayo, salamat. God bless po. Bye-bye po. Thank you po.
Kilala talaga si Bandam, sir.
Opo.
Oh, sige.
Thank you po. Salamat. Salamat. Salamat po.